Magandang araw po muli sa inyong lahat. Um, ito pong nakikita nyo po ay may dalawang drum po dito na nilagyan ko po ng two to three inches. Yan. At ito ay aking inaalagaan sa drum at nasa loob po ng bahay. At itong bahay na to kasi um, walang masyadong nakatira at ako lang. Kaya ito, dito ko muna nilagay yung mga fingerlings na three inches na pinapakain ko po ng P one Ocealis po. Brand ng feeds ay Ocealis at ito po ay Nanolis P one. Ito po ay aking inalagaan dito lang sa drum dahil po sa kagustuhan ng ilan sa mga viewers natin at may nag-P P M sa akin kung maaari daw mabuhay yung fingerlings sa drum. Kaya naman ipapakita ko sa inyo kung pwede nga po ba. Actually, first time ko po itong ginawa, pero ipinapayo ko po sa mga gusto pong gumaya sa ganitong sistema, kailangan po ay may sapat na po kayong kaalaman how to properly care your catfish. Especially dun sa mga maliliit pa lang, kagaya ng inalagaan ko, ito po ay, um, prone pa rin po sa fungus dahil three inches. And ito po ay day eleven na po. At ipapakita ko po sa inyo kung sila nga po ba ay mapapakain. So based on my observation guys, kung mababaw po at maliit lang po yung drum, um, hindi po sila ganoon ka-active kumain. Kagaya ng ginawa ko, konti lang. Unlike po doon sa mas malalim, kagaya ng drum. So syempre mas mataas po yung tubig na kanila pong ginagalawan. So sa akin, sa aking palagay lang, ayaw po nila nung mababaw at masyadong, uh, kita po sila. Yan. Kailangan talaga malalim. Yun ang nakita ko. So sa madaling sabi, uh, convince ako na pwedeng mag-alaga sa drum kagaya ng ganito na may ganyang taas ng tubig. At syempre, kailangan sakto lang din po yung fingerlings na ilalagay natin dyan. Pero may nilagay po ako dyan na three hundred pieces. And plan ko po, pag naka twenty days na po siya, ay ilipat ko po yung iba sa another drum naka-size po nun or ganyan pong kalaki para at least malalim yung kanilang ginagalawan. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung mapapakain ko po ba sila. Yan, kung gusto ba nila. So try natin pakainin siya ng maliliit na ito nga po yung, uh, Nanolis P one na brand ng Ocealis. Yan.
Okay. So as you can see guys, uh, okay, gusto po nila. And napalaki ko na po sila. Ngayon po, ang sa nakikita ko, meron na po dyang uh, four, five, six inches. Yan. Meron pa rin pong nalilit. Yan, siguro yun yung mga ayaw pang lumabas, ayaw pang kumain. Pero kagandahan kasi sa feeds natin, ito po ay mabilis magpalaki ng mga fingerlings. At matibay rin po sila. Pero bukod po doon, hindi lang po basta feeds lang, basta lagay lang po ng tubig. Pero siyempre dito may mga nilalagay po ako na hindi ko po sinasabi yung brand. Marami kasing gumagaya-gaya ng ganon. Eh, mas maganda po ay malaman nyo po yung tamang proseso ng application ng uh, nilalagay po dito. Yung isa, number one, kaya ko siya nilalagay dahil kailangan ko po yung microbes organism. Ito po yung mga small living things na hindi po nakikita ng mata na nakakatulong po dito sa ating mga alagang isda. Yan. So yung product na yon, ang kanyang pinaka main purpose ay, ay i-decompose niya yung mga waste food tsaka yung mga waste din ng ating mga alagang isda. So yan po. Mapansin nyo malaki na po. Ito po ay dating two to three inches na inilagay ko po dito sa drum. So nilagay ko to dito noong September twenty-four. At ang sistema ko po ng pagpapalit ng tubig dito ay meron po akong binili sa Lazada na ito po. Ito po yung submersible. Yan, ilalagay ko lang siya dyan and isasaksak ko po siya sa twelve volts para po maitapon po yung tubig na hindi ko po masyadong nagagambala yung mga isda na nandito po sa drum. Kasi kung gagamitan ko ng tabo, naobserbahan ko kasi nung ginamitan ko ng tabo ay nai-stress po sila. Kaya ginawa ko ay bumili na lang ako ng submersible para higupin yung tubig na nandyan. At para pagpalitan ko ng tubig, submersible po ulit galing sa ibang drum para pumalagyan ito ng tubig. So ganun po yung aking ginawa. And still gumagamit pa rin po ako dito ng uh, air pump, kagaya na nakikita nyo na ganyan. Ayan. Isisindi ko lang po siya. Ito ay matipid. Pwede itong isaksak sa um, power bank. Ayan. Pwede rin po itong ilagay sa, sa kuryente. Basta mayroon po kayong adapter na five volts, yung charger ng cellphone. So yan. Pero hindi po siya palagi kong sinisindi. May time lang na sinisindi ko siya. May time na hindi. Yan, pwede ko rin naman siyang iwanan dahil na ito, pwede rin siyang i-timer. Yan. So ito po yung sistema ko sa pag-aalaga po ng fingerlings sa drum. Yan po guys, and thanks for watching. Kung bago lang po sa channel na to, don't forget to click subscribe button and bell icon para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang upload videos. Thank you po.